Purihin ang Panginoon. Welcome po sa panghuling session natin sa MP4 Strategy Seminar. So once more, ulitin ko po, ang MP4 po ay isang ministry na dapat maging prioridad natin kapag tayo po ay mga tagasunod ni Kristo. Ito po ang dapat natin ginagawa una sa lahat, bago pa po anumang uri ng ministry na maaaring ginagawa natin sa buhay natin. Kaya bilang isang church, we go through the MP4 strategy, pinagkakaisa natin, tulong-tulong po tayo para sa ganoon na itong gawain na to ay talagang magawa natin, no? Bilang prioridad, no, sa ating buhay. Kaya tayo manalangin po. Let's all pray and ask God sa kanyang gabay sa atin once more. Let's pray. Lord, purihin ka, Panginoon. Salamat sa iyo sa biyaya mo, Lord God. Thank you for your grace. At muli, Panginoon, nananalangin kami. Tulungan mo kami, Panginoon, para magawa namin ang MP4 strategy ng sama-sama at magtutulungan po kami, nagtitiwala sa iyong kapangyarihan, nagtitiwala sa iyong presensya, Panginoon. Kaya Lord, tuparin mo nawa ang layunin mo sa buhay namin at kami po bilang mga alagad mo ay susunod, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Alright, so bilang pagtatapos natin once more, basahin po natin ang sinasabi sa Acts 15 verse 36. Sabi po rito, sometime later, Paul said to Barnabas, "Let us go back and visit the brothers in all the towns where we preached the word of the Lord and see how they're doing." So napakahalaga po nitong bagay na to. Pagkatapos natin na i-proclaim ang Word of God sa mga seekers, pati yung mga saved but unchurched na mga tao sa hit list natin. Natapos natin yun, then nagkaroon tayo ng Freedom Day, kung saan nag-water baptize tayo ng mga tao at ganun din naman na pinag-pray natin sila para matanggap nila ang banal na Espiritu. So ano na ang gagawin natin pagkatapos nun? Ngayon naman, dadako tayo sa tinatawag na preservation stage. So ito po yung napakahalagang gawain. So kung maalala nyo, no, pinag-usapan natin yung overview, no, ng MP4. So balikan natin yon. Sabi ganyan sa overview natin, preparation. So yan yung magre-recruit tayo ng sharp volunteers. Tapos ipatutupad natin yung go, generate connections, and offer God's love. Okay? Tapos meron tayong proclamation stage. Ito yung bring seekers to Christ. So, umpisahan natin yung ating mga real life Bible studies. Tapos papatotoo tayo. Imbitahan natin sila sa isang seeker-sensitive event. Ipapaliwanag natin yung mabuting balita o yung gospel. Tapos i-guide natin sila toward genuine conversion.
Tapos dun sa persuasion naman, ito yung Freedom Day. Kung maalala nyo, pinag-usapan natin yan. Freedom Day, isang araw na harvest, okay? Kung saan nais natin ipatupad na kung ano yung mga pinag-usapan natin sa Real Life Bible Study o RLBS. Pagkatapos ng Freedom Day, napakahalagang ipatupad yung Preservation Stage. So dito naman, ang gusto natin gawin ay join new converts into the community. So join new converts into the community. Paano natin gagawin yan? So una sa lahat, ito na naman yung acrostic natin, JOIN. So una sa lahat, judge if they need help with their conversion. Kailangan ba ng tulong, no? Kailangan ba natin i-confirm at ipaliwanag maigi kung ano yung naging pagbabago sa buhay ng mga tao. Tapos, orient them about the Christian life and the church. Very important yan, no? Tapos, invite them to join small groups at panghuli na nurture their newfound faith. So, ito gagawin natin sa loob ng isang buwan. Hopefully, bawat linggo, no? So, JOIN, sa loob ng isang buwan yan. Gagawin natin yan. So, pag-usapan natin muna yung tungkol sa conversion. Kailangan kasi masigurado natin na talagang nagkaroon ng tunay na karanasan ng conversion, no? O pagiging born again yung mga tao. So, para magawa natin yan, tingnan natin kung naintindihan ba nila talaga, napakinggan ba nila, naunawaan ba talaga nila yung mabuting balita o yung gospel. Tapos, pangalawa, nagsisi ba po talaga sila? Nagtiwala ba sila kay Jesus bilang Panginoon nila at tagapagligtas? So, ginagawa natin ito sa pamamagitan ng pag-i-interview. Now, usually ginagawa natin na immediately pagkatapos ng Freedom Day, within a couple of days or 48 hours, dapat mag-follow up na agad tayo. At kausapin natin sila, kamustahin natin sila, pakinggan natin yung kanilang storya para malaman nila natin kung talaga mang nakaunawa sila ng mabuting balita, nagtiwala ba sila kay Jesus. So magtatanong tayo, ano naging karanasan mo, no? Masasabi mo ba na ikaw ay nagsisi talaga at nanampalataya kay Jesus? Pangatlo, yung bautismo sa tubig, yung ba'y naunawaan nila at naintindihan nila? At pang-apat, naranasan ba nila yung spirit baptism? So ito, pinag-uusapan natin, pina-follow up natin yung mga bagong converts natin. Tingnan natin kung kompleto ba at kung hindi, paliwanag natin muli. Tulungan natin sila na talagang maging solid ang kanilang foundation sa Panginoon. Okay? Ngayon, yung tungkol sa Christian life, kailangan ipaliwanag natin sa kanila yan, no? Ang Christian life kasi, para maunawaan natin, gumamit tayo ng pagsasalarawan o tinatawag sa Ingles na metaphor, no, para maintindihan natin.
Ito po ay una sa lahat isang journey. Paliwanag natin sa mga bagong converts na ang Christian life ay isang paglalakbay. Hindi lang po ito natatapos sa Freedom Day. Tayo po ay naglalakbay. Kaya meron tayong tinatawag na real life journey. Para sa gano'n maintindihan ng mga bagong convert na ito ay umpisa lamang ng kanilang buhay sa Panginoon. Tuloy-tuloy yan dapat. Tinatawag din sa Bible na race ang Christian life. Parang karera, no? Hindi na nag-uunahan tayo, kundi ibig sabihin nun tumatakbo tayo, nagpe-persevere tayo. Patuloy tayong ika nga sa ating karera sa Panginoon. Okay? Pangatlo, ito rin po ay isang fight o laban. Kaya paliwanag natin sa mga bagong convert na meron kalaban na magtatangkang mag-discourage. Kaya kinakailangan na maging matibay ang ating kalooban. At siyempre meron din mga persecution. So ihanda natin yung mga new converts dito. At higit sa lahat, ang Christian life ay isang calling. Ang ibig sabihin ng calling, may pagtawag ang Diyos sa atin, may layunin o purpose siya, kailangan ma-discover ng bawat isa. Yung real life journey po ay ginawa natin para maging gabay sa mga bagong converts patungo dun sa bagong buhay na kanilang tatahakin. Pero sa follow-up natin, sa ikalawang linggo, ihanda na natin sila bago pa tayo, bago pa sila magpatuloy o tumagal sa buhay bilang mga mananampalataya. Ito napakahalaga itong follow-up na ito. Tapos kailangan paliwanag din natin sa kanila ang nature ng church kasi marami sa mga new converts maaaring confused pa sila tungkol sa church. Iniisip nila building yan, you know? Eh, hindi nila nauunawaan. So paliwanag natin na ang church is the household of God o pamilya siya ng Panginoon. Magkakapatid tayo sa Panginoon. Tayo ay merong Ama sa langit, ang Diyos na may kapal, at pinadala niya kanyang bugtong na anak na si Jesus, no? Bilang panganay o bilang ano natin, pinuno natin na siyang naggagabay sa atin. So we belong to the household of God. Tapos tayo rin po ay body of Christ, kaya meron tayo iba't ibang mga bahagi o parte dito. Ngayon pa lang, sa bagong convert pa lang yung mga tao, ihanda na natin sila sa pagkaunawa na meron silang bahagi, no, sa church bilang mga tao na binigyan ni Lord ng mga gifts and talents. Okay? Paliwanag din natin na ang church ay temple of the Holy Spirit. Kaya nananahan ang Banal na Espiritu para tulungan tayo na lumago sa Ating pananampalataya. Okay? At panghuli, tayo ay Bride of Christ. Inihahanda tayo ng Panginoon para sa muling pagbabalik ni Kristo. Kaya dapat tayo maging pure and holy habang hinihintay natin ang pagbabalik ni Jesus. So ito, pwede natin paliwanag. Kung di man kaya lahat, basta yung mga importanteng aspekto nito ay maipaliwanag natin sa mga bagong mananampalataya. And then, kailangan ma-invite natin sila sa mga small groups as soon as possible. So sa pagtatapos po ng MP4, dapat nagre-ready na po tayo sa mga small groups natin. Kaya doon pa lang sa ikatlong buwan na, o bago matapos yung ikatlong buwan ng MP4, dapat meron na pong mga registration ng mga bagong small group, nagre-ready na po tayo para maimbitahan yung mga new converts. Okay? So ang pag-organize ng mga small group po towards the end ng pangatlong buwan ng MP4 o bago matapos yung MP4, nire-ready na po natin yung mga small groups natin. Na mahalaga maipaliwanag natin na tayong lahat po, o sila, pati yung mga bagong mananampalataya, tayo ay created for community. Kailangan natin talaga ang ibang tao. Paliwanag po natin yan. Tayo rin po ay attracted to community. Kaya ito ang dahilan bakit kailangan madala sila sa small group kasi hahanap-hanapin natin yan. Kaya yung mga bagong mananampalataya, pag hindi natin na-connect yan sa body of Christ, baka mawala sila. Kaya kailangan may connecta natin sila sa ibang mga kapwa nila mananampalataya din. Tapos we are influenced by community. So sino man yung ka-close natin, sino man yung mga tao na ika nga pinagkakatiwalaan natin can affect us spiritually. Kaya very important po ang life-giving relationship po eh. Kaya RLCC ay nakafocus dito. Kasi ang pagbabago ng mga tao ay hindi makukuha sa sermon, hindi makukuha yan sa Sunday worship, kundi talagang may kinalaman yan sa relationships. Okay? At panghuli sa lahat, we grow through community. Lalago po tayo sa pamamagitan ng mga relasyon natin sa body of Christ. So, importante po na mapasama sila sa small groups as soon as possible. So, tatandaan natin, bago pa matapos ang MP4, dapat meron ng mga nakahandang mga small group na ready mag-assimilate ng mga bagong mananampalataya. Okay? So, ito yung dapat natin ginagawa. And then, pagdating sa pag-nurture ng mga tao sa kanilang faith, siyempre within small group siya, kaya pag-uusapan natin yan sa susunod nating seminar, no? Yung building up one another. Pero dito, sabihin ko na sa inyo kung ano yung mga kailangan. Kailangan ng spiritual companionship. Kailangan meron pong mga tao na nakakatanda ng konti sa Panginoon na dapat umalalay sa mga bagong mananampalataya.
Huwag natin sila iwan sa ere. Kailangan tulungan natin sila, no? Tapos kailangan matuto yung mga bagong mananampalataya ng spiritual disciplines tulad ng panalangin, ano, yung prayer. Kailangan matuto sila how to read the Bible, God's Word, no? Very important na magkaroon sila ng ano, ng matuto sila how to build relationships sa mga tao at higit sa lahat kung paano i-navigate yung iba't ibang uri ng mga trials. Kailangan mapahalagaan nila yung mga places of grace, katulad ng small group na nga, yung Sunday worship. Importante po yan, yung mga gatherings na yan. And then, panghuli sa lahat, kailangan magkaroon ng pagkakataon for training and equipping for ministry. So, importante na matrain sila. Ang unang-unang training dapat ay MP4, okay? So, yan po ay napakahalaga na matuto sila. So, tandaan natin, together we can join new converts into our communities. Pwede natin pagtulong-tulungan yan, magagawa po natin yan. Walang imposible sa Panginoon. Basta tandaan nyo po yung MP4, okay? Starting with sa preparation, yung we would recruit po mga sharp volunteers. Tapos yan, mag-go na po tayo, go to the lost, generate connections, offer God's love. Tapos ay ikalawang buwan po, pagpasok na ng tinatawag na proclamation stage, okay? Kailangan mag-bring seekers tayo to Christ. So, begin real life Bible studies, mag-reveal tayo ng personal testimony, invite them to seeker-sensitive events, narrate the gospel, guide toward genuine conversion. So, memorize natin yung bring seekers to Christ. So, sa persuasion stage, of course, Freedom Day po yan, na isang intensive na one-day seminar kung saan muli natin ipapaliwanag ang mabuting balita, kung ano ibig sabihin ng manampalataya, tapos ibibigyan natin ng importansya yung water baptism, tapos yung spirit baptism sa gabi. So yan ang gagawin natin. Doon naman sa preservation na siyang pinag-usapan natin ngayon, kailangan ma-follow up yung mga new converts within 48 hours, no? At ipatutupad natin yung JOIN, J-O-I-N, kada linggo sa loob ng isang buwan. J-O-I-N. Judge if they still need help, orient them about the Christian life in the church, invite them to join small groups, and then nurture their newfound faith. So, memorize natin yan, join. Madali lang yan. Okay? Basta tulong-tulong tayo, walang imposible sa Panginoon. Magagawa natin. Huwag natin dalhin sa kaharian ng Panginoon ng mga tao tapos iwan natin sa ere. Kailangan i-assimilate po natin yan sa ating mga communities. Well, purihin ang Panginoon, no? Pasalamat tayo sa Diyos dito sa ating mga napag-aralan.
Lord, maraming salamat sa iyo sa biyaya mo. Thank you, Lord, na natutunan namin ang MP4 strategy. At ngayon, Panginoon, ay kami ay, Lord God, talagang gagawin namin ito ng sama-sama, tulong-tulong, sapagkat walang imposible sa iyo, Panginoon. Salamat po sa biyaya mo, sa kapangyarihan mo na nasa amin, Panginoon, para ipatupad ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Purihin ang Panginoon at kayo po ay nakatapos nitong MP4 strategy. So tandaan natin, ito ay isang training para sa isang napakahalagang gawain na dapat lahat tayo ginagawa natin to. Una sa lahat, bago pa ang ano pang ministry. Amen? So God bless you at nawa maging matagumpay ang ating MP4 strategy.